Ayan guys, may pusa pa. Hello guys, uh, andito po tayo sa bahay ni Rizal. Dito sa Calamba. Ayan. Akyat tayo ngayon sa second floor. Explore po natin itong bahay ni Rizal. Kasama ang ating kaibigan, nag-explore kami. Ayan, si Ryan Rosella. <laughs> Ayun guys. <laughs> Salas na Rizal guys. Diyan sila nakakain. Ngayon, daming tao, Biyernes kasi. Maganda to sa mga bata. Ito guys, yung kwarto nila guys.
Kwarto, ano?
Kwarto. Siguro bata pa si Rizal nito. <laughs> Ayan guys. Ito pa guys. Master bedroom ata ito ni uh, Rizal. Ito lang yata. Ikaw Ryan, ano masasabi mo? Nandito sa bahay ni Rizal.
Hello guys, nakakamangha talaga dito.
<laughs> Ayan guys. Rare na rare yan. Mga ganitong ilaw, sinaunang sinauna pa oh. Siguro yan, nagmi-meeting sila Rizal. Mga magulang niya. Ah, girls bedroom pala to. Ayan guys. Girls bedroom. Siguro sa mga kapatid ata ni Rizal to. Ayan guys, tingnan yung salamin guys. Mal Baka may makip tayo. <laughs>
Traffic na yan.
Oo nga.
So, ito ngayon guys, ang aming explore ni paring Ryan. Ayan guys, dyan sila siguro uh, kumakain. Ayun siguro ang unang lagay nila. Oh. Oh, meron silang popcorn. <laughs> Ayun ah. Galing naman. Ah, kitchen. Ito yung mga ginagamit nila guys, oh. Ayan yung mga gamit nila, oh. Masarap pumunta rito guys. Marami kayong magiging ano, aral dito. Ito yung labas. Oh, C R nila. Ito guys, yung ano nila ginagamit. C R siguro nila to. Sinauna C R guys. Oh.
Pag ganito po.
Yan.
One, three.
Sinauna C R. Ito pa guys. Yan yung mga banga nila Rizal. Yan siguro yung ginagamit nila pag nag-igib ng tubig. Ganda rito guys. Parang bumalik sa sinaunang panahon.
Tatapunan eh.
Pakita ko sa inyo guys yung ano, balon na puro pera. <laughs> Ay, wishing well nila. Oh, balon niya, daming pera niya. Ayan guys, oh. Wishing well nila yan, oh, guys. Ayan guys, oh, may pusa pa.
Ayan ang apartment nila Rizal yan. <laughs> Palabas na kami ng bahay ni Rizal. Exit to guys, sa likod. Ayan.
Ang galing kasi tabi mismo ng simbahan, ano?
Oo. Ayan guys. Uh, diba ang ganda rito guys? Kusina na ni Rizal yan. Yan naghuhugas yung nanay niya dati. Ayan guys, bababa na ako. Yeah. Ayan guys, oh. Diba?
Ito pala yan, kuya.
Sinaunang sinauna yung ano, yung structure niya, oh. Sinaunang sinaunang semento. Ayan guys, yung ano, oh, wishing well. Ay, wishing well.
Wala nang tubig, no?
Ayan guys, yung wishing well nila. Ang daming pera. <laughs> Sana all. Kaya guys, papaalam na kami. Batang Rizal, the child Rizal, bahay ng Kubo. Ayan. Ito lang sa Calamba.
That's the kind of sound we yo, we like. That's, that's, that's the kind of sound we yo, we like.
Slice it on the middle, slice it on the left, slice it on the right.
Show me how you hash that.
Slice it on the middle, slice it on the left, slice it on the right. Show me how you hash that.